Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa atin pong lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang atin pong petsa ngayon pong December thirteen, twenty twenty-three at December fourteen, twenty twenty-three. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga followers po natin at sa mga bago pa lamang po dito sa ating sumada, dito sa sumada sa petsa po natin, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, bago po natin simulan ng ating sumada, gusto ko lang pong ipaalala ulit sa lahat. Lalong-lalo na po sa mga bago lamang po na sa atin pong sumada sa petsa na ito pong ating mga ginagawang mga sumada ay mga gabay lang po yan sa atin pong mga pagtaya. Wala pa rin pong nakakaalam at makakapagsabi kung ano po yung mga labas ng mga bola o mga numero sa atin pong mga lugar. At ang mga ito po ay pwede pong tayaan sa umaga, sa tanghali o hapon o kaya naman po sa gabi. At sa lahat po tayo ng lokasyon ay pwede po dito po sa Pinas o sa ibang bansa ay pwede po. At ayun mga idol, umpisahan po natin dito tayo sa ating sumada sa petsa ngayon pong December thirteen. Ayan, dito po tayo sa December, ayan ay twelve. At thirteen sa ating petsa, twenty-three sa ating taon. Ayan, kagaya pa rin po ng dati, isisimplify po muna natin yung mga numero natin dito. Ayan, one plus two is three. one plus three is four. Uh, two plus three is five. Ayan, ganyan pa rin po dito sa bandang gitna. Add lang natin. three plus four is seven. At four plus five is nine. Dito rin po sa bandang baba. seven plus nine is sixteen. Ito po yung unang numero natin. Meron po tayong sixteen. At yung pangalawa naman po nating numero o kaya kapares, ayan, dito pa rin po yan sa gitna. Ayan, combine lang po natin yan, yung tatlong numero natin dito. three plus four plus five is twelve. Ito naman po yung pangalawang numero natin o kapares na numero. Ayan, at meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na po itong kombinasyon natin nakuha dito. dose, sixteen, o kaya naman po ay sixteen, dose. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po yung kombinasyon na yan. At dahil two digits po yung mga number natin dito, parehas po natin silang isus-, ay, isisimplify po muna natin yan bago natin isumada. Ayan mga idol, dito sa twelve, one plus two, yan ay three. At dito naman po sa sixteen, one plus six is seven. Ayan mga idol, yan po yung susumada natin ngayon. three tsaka seven. At unahin po natin yung three. Dito po sa three, kukunin muna natin itong twelve.
Sumada dose, one plus two is three. Pwede rin po yung thirty. Sumada trenta. three plus zero is three. Pwede rin po ang twenty-one, sumada twenty-one. two plus one is three. At pwede rin po dito ang thirty-nine, sumada thirty-nine. three plus nine is twelve. Ayan mga idol, yan po yung sumada po natin sa tres. At isunod naman po natin itong seven. Dito po sa seven, kukunin din muna natin itong sixteen. Ayan, sumada sixteen. one plus six is seven. Pwede rin po dyan ang thirty-four. Sumada thirty-four. three plus four is seven. At pwede rin po ang twenty-five. Sumada twenty-five. two plus five is seven. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong nakuha po natin na pwede po natin pagpilian dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong December thirteen. Meron tayo ritong tres, dose, uh, trenta, twenty-one, thirty-nine, siyete, sixteen, thirty-four at twenty-five. Sa mga numero natin ito, rumble lang po natin, pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada po nating mga numero para po sa mga kombinasyon na pwede po nating matayaan. Yan, rumble lang po natin yung mga ka-encircle nating mga numbers na ito. At dun sa ating sample, kinuha natin dyan yung twelve at twelve at twenty-five. Kinuha rin natin dito yung seven at itong twenty-one. Then sixteen at thirty. Ayan mga idol, yan naman po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin nakuha sa ating pong sumada sa petsa ngayon pong December thirteen. Meron tayong dose twenty-five, siyete twenty-one, at sixteen trenta. Ayan mga idol, sa mga sample natin yan, pwedeng pwede rin pong matayan yung mga yan kung nagustuhan niyo po sila. Kaya lang pong bahalang pumili kung ano pa po yung mga kursunada nating mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po yung mga sample po natin at mga kombinasyon po natin nakuha dito sa ating sumada ngayong December thirteen. At isunod naman po natin ito pong ating advance sumada para, para naman po ngayong December fourteen, twenty twenty-three. At ayan mga idol, umpisan po natin agad dito. Dito tayo sa December, yan ay twelve pa rin po tayo rito. Then fourteen sa ating petsa, twenty-three sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po yung gagawin natin. Isisimplify pa rin po natin yung mga numero natin dito. Ayan, dito one plus two is three.
one plus four is five, at two plus three is five. Ayan mga idol, sa bandang gitna rin po, ganun pa rin. I-add lang po natin sila. three plus five is eight, at five plus five is ten. Ayan, ganun pa rin po sa bandang baba. eight plus ten is eighteen. Ayan mga idol, yan po yung unang numero natin. Meron tayong eighteen. At yung pangalawang numero naman po natin, ayan, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yung tatlong numero natin dito. Ayan. three plus five plus five is thirteen. Ayan mga idol, ito naman po yung pangalawang numero natin. Meron tayong thirteen. At pwedeng pwede na rin po natin matayan yung kombinasyon na yan. thirteen, eighteen, o kaya naman po ay eighteen, thirteen. Ayan, pwedeng pwede na po yung mga kombinasyon natin yan. At dahil two digits din po sila, kagaya po dito sa kabila, isisimplify muna natin bago natin yan isumada para mas madagdagan po yung mga numero na pwede po nating pagpilian. Ayan mga idol, dito po tayo sa thirteen, one plus three, yan ay four. At dito naman po sa eighteen, one plus eight is nine. Ayan mga idol, yan po yung susumada natin ngayon. four tsaka nine. At unahin po natin yung four. Dito po sa four, kunin muna natin yung thirteen. Sumada thirteen. one plus three is four. At pwede rin po dito ang forty. Sumada forty. four plus zero is four. Pwede rin po ang thirty-one. Sumada thirty-one. three plus one is four. At pwede rin po ang twenty-two. Ayan mga idol, sumada twenty-two, two plus two is four. Yan po yung mga sumada natin sa four. At dito naman po tayo sa nine. Dito po sa nine, kukunin muna natin itong eighteen. Sumada eighteen. one plus eight is nine. Pwede rin po dyan ang thirty-six. Sumada thirty-six. three plus six is nine. At pwede rin po ang twenty-seven. Sumada twenty-seven. two plus seven is nine. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin sa nine. At ito po yung mga numero natin na pwede nating pagpilian. Itong mga naka-encircle natin mga numbers na yan. Rumble lang po natin, pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada po natin mga numero. Ayan, rumble lang, rumble lang po natin yung mga number natin ito. At para naman po dun sa ating sample, kinuha natin dyan ng thirteen at thirteen at twenty-seven.
Then eighteen, eighteen and four. At nine and nine and twenty-two. Ayan mga idol, yan naman po yung mga sample nating nakuha dito po sa ating sumada ngayon pong December fourteen. Ayan, meron tayo ritong thirteen twenty-seven, eighteen four, at nine twenty-two. Ayan mga idol, sa mga sample natin, mga kombinasyon po natin nakuha ito, pwedeng pwede nyo rin pong matayan yung mga yan kung nagustuhan nyo po sila, kung okay lang po sa inyo yung mga sample natin yan, pwedeng pwede po. Pwede rin kayong magdagdag o kaya naman dito po sa taas kumuha yan sa mga naka, nakabilog po natin mga number. Yan, kaya na lang pong pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga numero. At ayan mga idol, yan po yung sumada sa petsa natin ngayon pong December thirteen, uh, December fourteen, twenty twenty-three. At bago po tayo magtapos, sa mga comments po, mga katanungan po ninyo, mga pasumada po na hindi po natin nasasagot, ayan, humihingi po ako ng pasensya dahil po hindi ko po agad nakikita at minsan po ay late na, ganyan, kung makita ko po yung mga comments ninyo, kaya humihingi po ako ng pasensya. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayong December thirteen at December fourteen, twenty twenty-three. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.